So guys, di ba? Wa ko magsala, guys. Tinuod akong giingon nga ang purpose niining mga buho-buho, guys, sa laganan sa mga sapat or gitawag nato nga ibon. Makita ninyo, guys, oh. Oh, naanay mga salag. Oh. Na kining mga buho-buho, guys, ang purpose dinhi sa laganan sa mga sapat. So maghanap ta dig itlog, guys, basig naay itlog. Mga salag oh, na oh. No, kasi may nagdala dire, dili may tao nagdala inis. Oh, damo kay sila kanang oh. Damo kay sila kanang dala nga pagkaon na sa mga spatan nyo eh. Sipat man kay ning mga iha nanapan eh. Tanin nyo, guys. Oh, salaganan oh. Na. Siguro ilan na yung silang gisalagan. Na oh, na. Na oh. Salaganan oh. Tignan yung mga salag dire. Mao ay purpose ini, guys, salaganan sa mga sapat. <laughs> May mga salag. <laughs> Oh. <laughs> Oh, na, ano na klase na pagkaon ini siya. <laughs> Oh. Oh, di ba? May mga salag siya. Ito pa. Ah.
Taas yung daw kit. Yung panguhan sa Robert
Ha? <laughs> Oh, ilang taasan na kada ka puno na sa itlog. Oh. Damo-damon sa laganan oh, na oh. Oh. Puro na mga salaganan sa sapat. <laughs>
Design para sa lagan.
May lugod kay Venus lugod na siya kay gina kuan sa sapat. Kung pira lang ka milyon makuha na itlog di mayaman na yung niya kay puro itlog.
<laughs>
Oh, may tani kon sa lampati ano? Ibutang ba sa lampati ibutang. Mangitlog man na daw kaya kanya sa lampati. <laughs> So ang purpose talaga ini, guys, sa laganan sa mga sapat. Ah, ano. Actually wala pa man tayo nakita diri nga kanang itlog. Mga salag damo kayo tura oh na salag, salag. Salag nakita na ninyo. Oh. Salag na, guys. So ngita tag itlog basig na itlog. Na mga salag. Ha? Kini unsa po ni diri? Naman ni gitawag nga restroom. Ah, simbahan dai siguro na, guys. Simbahan na. Na salaganan damo kay mga sa ano sapat sa taas naglupad sa lubi. To daghana oh. Nara nalupad na. Na Daghan kayo, guys. Salaganan sa mga sapat.